Paano nga ba mag-private ng Messenger natin this 2025? So, this is Mhavyz Tutorial. Yan ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-private ng Messenger. Siyempre, kailangan punta muna tayo sa Play Store at kailangan natin i-update yung Messenger natin. So, i-search lang natin yung Messenger sa ating Play Store, then click yung update. At kapag na-update na natin yung Messenger natin, syempre, ang kailangan natin gawin ay i-open na natin yung Messenger natin. Pagdating natin sa loob ng ating Messenger, pag na-open na natin siya, so makikita natin dyan, hanapin nyo lang yung 3 lines. Pwede sa baba, nasa taas minsan, nasa baba minsan. So, hanapin nyo yung 3 lines na menu na nakalagay. Click nyo lang yun, then yung settings. Hanapin nyo yung settings, ganyan yung itsura ng settings. So, hanapin nyo minsan nasa kanan, minsan nasa baba. So, hanapin nyo lang yan, then scroll up nyo lang pag nakita nyo na to, then punta kayo sa privacy and safety. I-click nyo lang yung inyong privacy and safety. Pag na-click nyo yung privacy and safety ninyo, then hanapin nyo yung who can reach you or who people reach you. Ganon, no? Who can reach you. So, yon message delivery yung hahanapin ninyo. Tignan nyo, ayan, no? So, dun sa message delivery, kasi kailangan natin i-private yung messenger natin. Yung message delivery yung hahanapin natin. I-click lang natin yan. Pagpasok natin dyan, eto na. Dito natin maisiset yung mga nagme-message sa atin. No? Makikita nyo dyan, people with your phone number, friends of friends, Facebook, ayan, yung mga taong may number mo. So, matcha-chat ka nila ng automatic dito. I-click mo lang yung bawat nakalagay dyan. So, tigtingnan mo kung chat, message request, or don't receive request. So, ibig sabihin, pag chat kasi yan, automatic pag may nag-chat sa akin, papasok agad sa inbox ko. So, ang gagawin mo lang, i-click mo lang yung gusto mo, halimbawa, people with your phone number. Sa akin, halimbawa, yung may mga number ako na nakasave sa kanila. So, ang gagawin ko, i-message request ko sila. Pag nag-chat sila sa akin, automatic, manghihingi mo na siya ng message request. Kapag in-accept ko yung request na yun, tsaka pa lang niya malalaman na pumasok sa akin yung message niya or pag binasa ko or pag nireceive ko siya, no? So, ngayon, hindi ka basta-basta magchat-chat ng kahit na sino kasi nga, ire-request. Kapag don't receive request naman, hindi ka nila mai-chat. Ikaw yung unang magchat-chat sa kanila bago ka nila mai-chat. So,